So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta na kayo dyan? Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail o nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin makakash out yung pera natin sa ating unverified gcash or accidentally napadalhan yung ating unverified gcash? Paano pa natin mapapakinabangan yung pera na naipadala? Kasi kapag ka unverified gcash is hindi ka na makaka-cash out. Cash in lang ang tinatanggap ng unverified gcash mga tropa. Bibigyan ko kayo ng proof. Ayan, nung nakaraang linggo is napadalhan ako dito sa aking transaction. Yan, papakita natin yung ating transaction nung May 2. So ito siya mga tropa. Ayan, may 3,000 na naipadala. And then hindi ko na siya makash out na nagka-problema ako dito. So nag-research ako para magawa ng paraan para makash out ko yung pera. At ito na nga siya yung aking home. Yan, papakita ko. 161 na lang yung natira out of 3,000 mga tropa. Paano ko nga ba nagawang i-cash out yon or mapakinabangan pa yung pera? Actually, nag-iwan ako ng 161 para paglabas ko is makakapag-load pa rin ako sa aking SIM card. At ayan, kumbaga is gagamitin ko na lang siya para sa load. Kasi kapag ka unverified ka, pwede ka pa rin mag-load mga tropa, pero hindi ka makakapag cash out. Yan, papakita ko sa'yo. Pag magsesend ka ng money is ito yung lalabas. Kailangan pa raw nating i-verify yung ating account para magawa natin yung method or transaction na to mga tropa, or yung kanilang service na to mga tropa. Actually, ang magagawa mo lang talaga is pwede kang mag-load. <clears throat> So, paano ko nga ba yun nakuha or nailabas or na-cash out? <clears throat> Unang-unang ituturo ko, may dalawa akong method dito na ituturo sa inyo. So, pag hindi gumana sa method 1 is meron pa tayong method 2. Actually, yung method 2 yung aking ginawa. Pero sa method 1 ituturo pa rin natin. Ayan, nga pala, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa iyo ng subscribe, ayan. Maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify sa ating mga susunod pang mga mabibisang content. Like mo na rin tong video, malaking tulong yan para sa ating mumunting channel mga tropa. So let's go to the method 1 mga tropa. Ang gagawin mo sa method 1 is maghahanap ka ng mga pera padala outlet or mga grocery store na tumatanggap ng gcash for payment. For example, nag-grocery ka is tumatanggap sila ng gcash for payment sa cash out. So, tatanungin muna natin sa kanila bago tayo mag-groceries or bago natin sabihin na cash out. I mean is gcash yung ating pangbabayad is tatanungin natin kung tumatanggap sila ng payment from unverified gcash mga tropa. Pag umoo sila is yun na yun. Magge-generate lang sila ng QR code mga tropa. And then i-scan mo lang, sila na ang maglalagay ng amount doon. And then i-scan mo na lang yung kanilang QR code and then maipapasa na or masasend na sa kanila yung pera ng gcash mo. Yun yung una nating method. So gagawa lang sila ng QR code. Yan, magge-generate lang sila dito. Ilalagay nila yung amount and then i-scan mo na. Kung papayag sila na tumatanggap sila ng payment from unverified GCash. Yun yung ating unang step mga tropa. Yung pangalawang step, which is yung aking ginawa, is kinash out ko yung aking pera papunta sa Lazada. Pwede rin sa Shopee, pero sa Lazada ko mas madali kong ginawa sa Lazada. So mapapakinabangan pa rin natin yung ating pera sa pamamagitan ng pag-orders ng ating mga gustong i-order sa online sa Lazada. So pwede rin sa tinatawag na Shopee, sa Shopee Pay. So ang aking ginawa is pinasa ko or sinend ko sa aking Lazada e-wallet na tinatawag. So tuturuan ko kayo kung paano natin i-cash out. Siyempre open muna natin yung ating Lazada app. Yan, so marahil lahat naman tayo is may mga <clears throat> Lazada na. So ang gagawin mo is punta ka lang sa profile mo. Yan. Profile, pagdating mo dito sa profile mo is pupunta ka lamang, yan, scroll lang natin. Pupunta tayo sa tinatawag na Lazada Wallet. So activate lang natin yung ating Lazada Wallet. So ito, napakadali lang naman yan. Activate mo na lang yan. So pag na-activate mo to, yung ating Last Pay Later, ibig sabihin yan is ma-activate na rin itong nandito yung PHP natin, yung pwedeng mag-cash in. So kung makikita mo, may na-cash in pa ako dito na 1370. So for example, na-activate na natin tong ating Lazada Wallet is pupunta tayo dito sa cash in. So ipipindot lang natin yung cash in dito and then automatically mga tropa, yung anong tawag dito, yung ating ni-register na ating GCash number is dun siya kukuha ng ika-cash in niya. So maka-cash out from GCash and then maka-cash in into your Lazada e-wallet yan mga tropa. So yun, para mapakinabangan mo, ayan yung ating method 2, pwede nating i-activate yung ating Lazada wallet and then magagamit na natin yung ating pera sa ating unverified GCash para gamitin or pang-order dito sa ating Lazada account mga tropa. Pwede rin mga tropa sa Shopee, pero hindi ko na siya sinubukan sa Shopee. So try natin i-snip or silipin sa Shopee. So pupunta lang tayo sa ating profile, yan, sa Shopee. And then hahanapin lang natin yung Shopee Pay mga tropa. So ito yung my wallet, yan, ito sa ating profile. Then activate lang natin itong Shopee Pay mga tropa. May mga ipipill up lang tayo dyan ng mga mahalagang mga bagay. And then makakash in na rin natin yung ating pera sa GCash, makakash out natin doon. And then makakash in natin papunta sa ating Shopee Pay or sa ating Shopee account mga tropa. So hopefully nakatulong sa inyo tong ating content ngayon. So abang-abang lang tayo sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga content. God bless.